Hello mga ka-farm girls, samahan niyo ako. Tayo'y mamimitas ng talbos kamote. So bago ang lahat guys ay napag-utusan muna ako dito ni Mahal mag-push, mag-push ng kahoy sa itaas ng ating paggapangan ng mga kamote, sayote, patola, ampalaya, et cetera guys. So mix na yung nakagapang dito sa ginawa namin bahay-bahay. At ang pinakauna talaga gumapang dito guys ay yung puting sayote. Konti lang yung binigay sa amin ng bu- bunga, ewan ko lang kung bakit, no. So, so sobra kasi daming putakti dito, hindi pa kami nakapagtanim ng mga bulaklak sa paligid para naman na maligaw natin yung mga putakti. Dito, mix-mix na yung nakagapang dito. Nakikita nyo yung uh, napakataba na uh, kamote, no? Sobrang taba. At medyo nahirapan pa nga ako sa pagtulak nito guys kasi napaka-hard talaga ng bakal. Bakal kasi yung ipinatong ni Mahal. So dito guys, magha-harvest na tayo ng napakaraming talbos dito guys. Ewan ko bakit namayat yung mga talbos dito. Madalas ko naman siyang binabawasan. Parang yung nag-harvest lang guys, kahit kain ng kain, hindi tumataba, payat pa rin. Sa tingin ko, uh, ibang variety ito guys, no, na talbusan na pula. Kasi yung aming uh, tinanim at pinagapang doon sa may bahay-bahayan ay uh, matataba talaga yung talbos nun guys. Unlike dito na payat talaga ito. So may iba siguro talagang variety, hindi pa talaga ako nakapag-research, no. Etong talbusan na ito guys ay gustong gusto ko gamasin dahil papalitan ko guys nung matataba na talbos. Eh parang nahihiya ko sa ano, sa tag-iya ba kay basig ka nang mawag, mawad-an. Pero guys, nagtanim din naman kami ng mas marami pa na mas matataba yung talbos dito, yung iba ang klase. Unlike dito guys na talagang parang tingting na talaga, kalaki na. Basta lahat guys na makikita ko mga talbos, uh, kinukuha ko na yan para naman sibulan siya ng panibago at tataba yung panibagong sibol niya. So dito, na, tinaas ko na yung aking uh, pants. Madadagtaan talaga yan. Dami ko ng damit dito na may dagta. So ito na yung nating na-harvest. O, habang kayo nag-harvest dito si Mahal naman nagtatanim ng balinghoy, at pagkatapos ko na nga mag-harvest ay agad ko na itong hinimay. Nilinawan ko talaga yung mata ko guys dahil uh, may tilas kasi guys yung ating talbusang kamote. So pag hindi mo nakita yan, makakain ka ng tilas na kulay green na makate. So ito na yung ating talbos kamote. So agad ko na agad niluto ito. Uh, wala na akong patumpik-tumpik pa guys dahil nga guys alas nuwebe na talaga. Ito na. So ginisa-gisa ko lang ito guys, no, ginisa sibuyas, bawang at nilagyan ko ng celery. So meron pala kami ditong uh, ginataang langka. Ito pa yung kasam kasamahan doon sa ginataang ko, no, pero nilagay namin sa rep. Tipid-tipid kami sa ulam guys dahil budget-budget lang talaga kami sa ulam, no. So kasi wala naman tayong kinikita araw-araw, weekly, buwan-buwan. So ito lang talaga guys, tiyaga lang kami sa gulay. Ayan. So luto na nga at kakain na kami at tapos na rin mag magtanim ng balinghoy si Mahal. Kaya the table is ready. Di bali na tayong gulay guys, basta gulay is life. Nasa gulay yung ating buhay. Okay lang na simple, basta healthy. So hindi na nga nakatiis si Mahal guys, no, nagsandok na siya dahil nagtitake-take pa ako ng video dito at picture. So ganyan niya, nagkukusa yan siya guys, no, sa mga uh, nagsasabi na nagpapasarap-sarap, no. Hindi guys, no, simple lang kami dito. Parang kahit isang tuka lang guys, yun ganon. Napaka uh, kontento na namin dahil uh, sanay kami sa mga buhay bukid guys, no. Parehas kami ni Mahal na laking bundok kasi si Mahal ay nung maliit pa siya ay laking hirap din siya guys. Tumira siya sa bundok.
Kain tayo mga ka-farm girl. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-follow and share sa inyong mga friends. Bye-bye!